Ayan, good day mga kababayan. Balikan natin, way back tayo sa naging laban ni uh, Quadro Alas sa Argentina, no? Kung saan nakalaban niya ang fighter ng Argentina, na kung saan uh, grabe ang pandaraya, grabe ang panggugulang, grabe ang sinapit nila sa baluarte ng uh, Argentina. Ito yung sila Sarte, no? Uh, Casimero ba? Ito naman po yung mga natapos na. Ito yung mga pinagkagulo na sila o dinudumog na sila ng mga tao, no? Kita nyo kung gaano kahirap, kung gaano uh, lumaban ang ating uh, mandirigmang Quadro Alas upang ipakita, upang ipamalas, upang madala ang uh, belt na kanyang natamo dyan sa, sa laban na yan, no? Grabe ang kanilang hirap dyan, sila na kanyang team upang uh, lumaban, upang ipakita sa ating uh, mga babayan na talagang ang isang uh, Quadro Alas, angas ng Pinas, ay hindi basta-basta matitinag. Kahit sa uh, laban niya, no? Kahit sa bansa mo ipunta yan, lalaban at lalaban. Hindi katulad yan ng mga uh, inaalok na laban, no? Kumbaga sa ano, uh, nasa sariling bansa lang niya. Hindi lumalaban sa ibang bansa, no? Yung mga tao na ayaw siyang makalaban, no? O ayaw na ayaw siya ipalaban, lalo na kay Inoue, no? Na talagang uh, pilit tinahatak o pilit ay winawaglit ang utak ng tao, yung mindset ng tao na mawala sa larangan ng uh, basket, ba, boxing ng ating kababayan na si John Riel Casimero. Pero hindi, tadhana siguro yan, no? Sa ngayon, sa mga panahon ngayon, sa mga nagdaan ng taon, sa grabe ang hirap na dinanas ni Quadro Alas, lalo na dyan sa Argentina at marami pa iba, lalo na sa Thailand, no? Yung mga iba nakalaban ni kay Micah, no, marami, marami. Sasabi ng Oguni, wala pa yun, no? Ito talaga, ito, ito yung pinakagrabe. Kung uh, ito yung, ito yung mapapanood yung video na to, ito yung mapapanood yung mga highlight dito. Eh talagang matatakot kayo sa kanang nangyari sa kanila sa mga panahon na yan, sa mga taon na yan, na grabe ang kanilang sinapit dyan. Kasama pa dyan si Santibon, no? At iba pa mga team ng Casimero. Talagang sinugod nila, pinuntahan nila ang uh, baluarte ng Argentina upang ipamalas ang galing at angas ng Pinas, no? Pero sa kabilang banda, ang lahat ng kanyang uh, paghihirap, ang kanyang lahat ng mga sakripisyo, ang kanyang lahat, kanyang lahat ng mga ginawa o inambag para sa bayan ay wala, no? Lalo lalo na kala sa mga taong nang uh, nambabas sa kanya, sa mga tao na pilit na binabagsak siya, no? Ito, ito, Silver Boy, no? Panoorin mo kung mayroon kang video nito, panoorin mo itong uh, laban to sa Argentina. Eh, dito mo makikita kung talagang gaano kaangas, kung gaano ka-warrior. Matagal na. Pero kung babalikan mo at i-way back mo siya, makikita mo kung gaano siya ka-fighter, no? Wala ka pa ng mga panahon na yan. Wala ka pa ng mga talagang pas, pasikat pa niya si Quadro Alas, no? Talagang paano sila dumadayo, ipinapakita, sinusyoko sila yan, no? Ito yung uh, binabato na sila ng mga silya, binabato na sila ng mga bote, at talagang grabe.
Ultimo mga gwardiya, hindi kaya nga awatin ang mga taong bayan dyan sa Argentina talaga. Grabe sila kung gaano, kung gaano pahirapan ang ating kababayan, no? Pero hindi, no, hindi natinag yan. Bagamat uh, nakakatakot talaga sa mga panahon na yan, sa mga oras na nangyari sa kanila, pero patuloy sila, no? Patuloy lang sila na umiwas, magtago upang hindi sila magalusan, no? At siyempre sa awa ng ating Poong Maykapal, hanggang ngayon, buhay pa rin ang ating kababayan na si uh, John Riel Casimero, patuloy na lumalaban, no? At umaasa na mabigyan pa ng mas maganda pang laban. At nawa, no, ang ating mga kababayan na patuloy na nilalaglag, patuloy na hinihilang pababa ang isang John Riel Casimero, dapat sana suportahan natin. Nang sa ganun, di lang naman tayo may kinabang niya, buong sambayanan, buong mundo, no? Ang pag nagharap yung Inoue, uh, Quadro Alas, Angas ng Pinas, Angas ng Pinas, no? At ang uh, Monster ng Japan, eh pag yan naghaharap sigurado ay maraming matutuwa, maraming magagalak, at maraming magbubunyi, no? Pero sa kabilang banda, patuloy pa rin nga nilalaglag, patuloy pa rin nga iniiwas, o patuloy pa rin nga hinahatak pababa ang isang John Riel Casimero. Sana mga kabayan, maintindihan at maunawaan natin, no? Hindi ito sakripisyo ng isang tao lang. Sakripisyo ito ng buong mundo na gusto ma- makita, ma-showcase, o mapalaban ang isang uh, angas ng Pinas at ang uh, monster ng Japan. Dito, itong, itong mga panahon na to, itong mga taon talagang grabe yan. Hindi mo ma... Wala, walang makakaano dyan sa mga panahon na yan talagang kahit sino siguro matatakot, matatakot sa nangyari dyan. Pero datapwat na nanalo pa rin sila. K T O, bagsak ang kalaban. Yun lang talagang uh, grabe ang hirap na dinanas nila Quadro Alas dyan sa mga panahon na yan. Sa mga taon na yan, no? At sana ma mabalikan ninyo, mapanood ninyo. <coughs> Mapanood din ninyo sana, maramdaman din ninyo kung gaano kahirap ang dinanas sila. Pero sa kabilang banda, tagumpay pa rin naman sila dyan. At ngayon, magandang buhay na rin si Quadro Alas. Siguro kahit di siya mapalaban o mapalaban man o hindi, eh maganda rin siguro, siguro ang kanyang uh, career sa larang. Marami rin sa mga legacy na maiiwan. At muli, ito po, kung di pa kayo subscribe sa ating munting channel, please subscribe and click the notification bell para lagi kayo updated. God bless!